Good morning, good morning. Tayo pala ay nagmumotor at patungo tayo sa Tops of Cebu. Akin ipapakita sa inyo ang isa sa mga tourist spot destination dito sa Cebu. Ito ang Tops of Cebu. So samahan niyo ako sa aking paglalakbay dito sa Top of Cebu. So this is front of Top of Cebu. Sa harap pa lang, ang ganda na. Yan, kitang-kita natin ang formation ng Top of Cebu. Napakaganda. So, papasok tayo dito sa loob. Ipapakita ko sa inyo kung ano kaganda ang Tops of Cebu. Ito po yung main entrance ng Tops of Cebu. Magpapalipad po tayo ng drones para makita po natin ang kabuuang forma ng Tops of Cebu. Para makikita natin kung gaano kaganda ang Tops.